Doon tayo banda. Meron din akong kailangan kuhanin dito eh. Hanap tayo ng mga gulay-gulay dyan. Buti na lang, Mars, sinamahan mo ko, no?
Ay, may bato pala.
Doon tayo sa banda ron. Ayun, may tao.
Maliliit ang kangkong dito, ano?
Manghingi tayo ng kangkong. May mga bato-bato rin pala dito. Doon pa tayo sa banda roon. Ayan. Pwede na yata dito manguha. Kaso mabato-bato. Doon, mayroon pa doon, no? Ayan. Usog pa tayo doon. Para sa gitna, mayroon dyan marami eh. Parang may nakita akong babae doon. Doon. Ayun. Katuwad. Ay naku, ano ba yan? Ang babastos naman. Nakatuwad na, oh.
Meron nga dito, kahit mga dulo-dulo lang.
Aga-aga pa, madilim-dilim pa nga. Pinatuwad na.
What?
Ayan, oh. Ano ba kayo? Nakakahiya. Nakatuwad eh.
It's a prank!
Ayan.
Isang sako lang dinala mo?
Diba tuwad na?